Ito yung ano, kulitan ni Carla at Jomar. Panoorin natin.
Kasama po natin ang Jomcar. Ayan. At si Papa Dan. Nasa ito yung natin, bro.
Wala tayong kadate. Tayo
Tayo muna magka-date. Sabi lagi na tayo magka-date. Tapos, mga selfie, oh. Selfie muna kayo. Sige, isa selfie siya. Uy, bro. Guys.
Selfie muna sila, oh.
Yung vlog. Pinapakita tayo.
Suot na niya yung relo.
Punasan mo kasi. Wala. So ngayon ay kasama po natin ang Jomcar. Date with Jomcar to and Boss DJ. Oh, Boss DJ. Boss David. <laughs> So, kaya po tayo ngayon nag-vlog ay mamaya po ay birthday na ni Biancy. Prepare kami sa mga susuotin, sa mga puntahan. Si RC Carla may pasok pa. Punta kayo mamaya. Yun. So, kaya po tayo nag-vlog ay may mga nagpaabot po ng kaunting mga bagay po para sa Jomcar. Bigay po natin siya ngayon.
Kulitan naman dalawa, oh. Tignan mo.
Ang mga galing po sa mga supporter ng Jomcar. Bro, may bibigay ako sa inyo ni Carla.
Uy, may blessing na naman.
Compare muna kayo. Bibigay ako, bro, sa inyo ni Carla. Matagal na to actually. <laughs> Matagal ng ano, matagal na nakatenga. Ito ay mga ano, ito muna, unahin ko na yung kay Carla. Carla!
May blessing na naman.
Uy! Familiar, familiar, no? Uy, ikaw nagpili nito. Ikaw sa nagpili nito, Carla. Para sa'yo to. Buksan mo na, excited na ako. Oh, di nga si James talaga nagpili niyan.
Ako nagpili.
Oo. Ay, hindi, hindi pa.
55.
Maganda yan. Baligtad. Eh! Gold.
Ayan na, yung relo.
Maganda, maganda. Bigay yan ng mga supporters nyo. Schedule, guys, kaya sa karangalan na makasama natin ito. Kaya, let's go. Salamat po. And Jesus loves you. Bye-bye.
Ang ganda.
Ganda, no? Galing nga kay Tita Carrie. Grabe.
Po, Tita Carrie.
Ewan ko kung ano yung napanood niyang vlog. Basta may vlog daw siya napanood na gusto mo daw nung relo ko. Yung relo ko na yung gold din na ano.
Oo.
Tapos yun, bilhan daw kita ng relo. Nakataparehas nung sa akin. So, yun ang napili namin, gold. Yung gold daw eh. So, yan, napili
Thank you po. Thank you, Kuya.
Gusto mo naman, pagpapa-adjust mo siya, ay thank you bro. Pagpapa-adjust mo siya doon, punta ka na lang doon sa ano dito, sa Tokyo. Kilala naman tayo doon, kaya ano ka na doon. Sinabihan namin doon na, oo, hinahanap ka doon.
Hinahanap ka nga eh.
Ito naman kay Joms, grabe bro, matagal-tagal na to bro. Ha? Ngayon ko lang naibigay bro. Busy kasi tayo.
What's that?
That, this is, sa inyo din itong dalawa.
What's that?
Oh, may mga ganito, may short. Short. Wow. Bro, video mo nga ako bro. Ito,
Ang likot ng camera ni ano.
Carla.
Uy!
Uy, kasya.
Puma!
Ma, okay daw to. Nike. So, may pangalan ito eh. Jomar. Salamat po. Jomar.
Oh, suot mo.
May Jordan pa eh.
Puma?
Jordan.
Ay, Jordan.
Oo.
Ito.
Ay, ano?
Jomar din bro, Jomar din. Jomar.
Bili po kasi po kay Carla.
Grabe ang blessing ng dalawa.
Natin kay, yan yung nagbigay sa atin ng ano, sapatos. Kay Tita Lian Saliendra.
Pumapag.
Lilian Saliendra. Thank you po, Tita Lilian Saliendra. Tama ba, bro? Salamat po. Sobrang ano.
From Washington.
From Washington. Thank you po.
Salamat po, Tita.
Thank you. Sobrang po. Ganda po ng ano. Hindi na ako magkaroon ng ano. Tawag niya. Gap.
Eh, kasi mo ako.
Depende rin, bro. Hindi maganda kasi maganda rin kasi mga cup. Ito naman yung mga cup ko nakaano naman. Oo. Thank you po.
Yung kampihan.
Yes, ito po. Salamat po, Tita Lian. Thank you po. Grabe, Jordan tapos Nike tapos Puma.
Grabe no?
Grabe.
Lahat ng brand, Adidas na lang.
Kahit ano lang ako, Bicol t-shirt. Di ba?
Kasama sa akin yan, Nick.
Ay, may medyo sa'yo. Thank you po.
Yan na po ang mga foods natin. Kakain na po tayo.
Wow!
Favorite din natin to dito, di ba?
Dati dito tayo lagi, bro.
Nung nag-scouting tayo dalawa.
Na tayong dalawa lang dito kumakain na.
Oo.
Grabe, guys. Those were the days.
Ay, wala ka pa nun, bro?
Ay, wala
Wala ka pa.
Dumating ka, lagi na tayong tatlo magkasama.
Oo.
Tapos, dito kami ni Libre ni Dan.
Ay, naalala mo yung dapat daw bonsyon.
Grabe. Oo.
Unicorn.
Libre sana kami ni Kuya Dan.
Matagal na yun, matagal na yun.
Cute ni Carla.
Memories na lang muna.
Memories tayo.
Bye-bye.
Wow, sarap.
Si Carla, si Carla naman.
Makanta pala si Carla, no? Kain na tayo.
Sisi. Wala, tinidor.
Andiyan na, iba yun. Kain na po tayo, mga kalingap. Thank you po. Thank you, bro. David. Thank you. Ikaw ang bayad dito, Joms.
Gabi na lang ba?
<laughs> Joke lang. Ako mabayad nito. Kakaya naman kay Papa Dan.
Uy, ito.
Ayan.
Makisama naman ako. Kasi lang ako dito.
Sarap. Tayo, guys.